Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon at isa ho tayong kolektor. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Ay maraki, malaking tulong na po lahat po ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much sa inyo. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page. Ayan. Baka pwede nyo lahat po na nakapollow doon sa aking F B page. Maraming maraming salamat po. Ayan. Baka pwede makisuyo naman po doon sa aking F B page. Ayan, ipollow nyo po ang aking F B page po. Samuel Soriano rin po. Ayan. Maraming maraming salamat doon sa aking mga followers. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Ayan, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya guys at ito ay ating hilig, mangolekta ng barya. Ang pag-usapan po natin ay ang dekada ng kulturang Pilipino po, one pesos po. Dekada ng kulturang Pilipino. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Ayan po, para makita kung paano natin makita ang kanyang presyo. Issue po, Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type, circulating commemorative coins. Years nineteen eighty-nine. Value nito one peso, dekada ng kulturang Pilipino. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat lamang itong nine point five grams, may haba pong twenty-eight point five millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po, siyempre bilog. Orientation po niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong May one, two thousand. Number N one six one three eight, reference number K M two five one. Dalawang klase po ang inilabas sa barya na ito. May mat, mat po ito kung tawagin seven percent. Pero itong hawak natin, ito po ay nineteen eighty-nine, ninety-four percent. Ayan. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na hawak natin, ito po ay ten million piraso po lamang. May price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine thirty-four. Extra fine fifty-one, almost uncirculated, one twenty na. Ang circulated nito ay nagkakahalaga po na one hundred twenty pesos. Dumako tayo sa kanyang presyo sa ating e b dot com. Nakakita ho tayo nagbebenta doon ng eight hundred eighty-eight pesos. Nasundan po yan ng seven dollar. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng one hundred eighty pesos. Nasundan po ito ng thirty pesos and then fifty pesos po. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao, kung sa kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.